Hindi tama yung pagsisisi nila kay Vice President Sara dahil yung pandemic, hindi naman natin kontrolado yan. At itong nakikita natin yun, hindi naman time pa ni Vice President Sara. Time pa ito ng dating administration, dating dating administration. You have to remember, ang education system natin is thirteen years, K to twelve tayo. So, yung tinuturo mo nung kindergarten, ngayon mo lang makikita yung resultang yun. So, ibig sabihin, not last administration, not the other administration, but maraming administration dumaan. Kaya ito yung nakikita natin ngayon. Pero para sa akin, hindi importante ang sisihan. Importante ngayon, suportahan natin ang Department of Education dahil nag-umpisa na yung reforma eh. Suportahan natin ang budget, suportahan natin ang batas, suportahan natin ang policy.
Si Gatchalian ba yun, mga Lods? Tama yung sinabi niya. Eh nakakatuwa lang mga Lods, no? Kasi kahit papano meron pa palang mga senador, no, or senador na pinoprotektahan at sumusuporta kay V P Inday Sara at sa Department of Education. 'Di ba? Kasi sa nangyayari ngayon, halos lahat pinagtutulungan na si V P Inday, even sa Kongreso, 'di ba? Halos lahat pinagtutulungan. 'Di ba? Like, grabe talaga, no? Even sila France Castro, Leila de Lima, 'di ba? Kumbaga Risa Hontiveros, grabe joint force talaga sila na gusto nilang siraan, no? At i-invalidate, no, lahat ng mga magagandang nagawa ni V P Inday Sara, lalo na sa Department of Education. And alam naman natin si V P Inday Sara ay hindi yan siya mapagpatol. And buti na lang, buti na lang, 'di ba, may Senator Gatchalian na, 'di ba, to the rescue. At sinasabi talaga kung ano lang ang tama. 'Di ba? Kasi kung wala yan sila mga Lods, kung wala tayo na dumidepensa at sinusuportahan si V P Inday Sara, malamang nagtagumpay na yung mga makakaliwang grupo, malamang nagtagumpay na yung mga anti. 'Di ba? Kasi grabe yung pagmamind conditioning nila, yung mga binabato nilang mga issue kay V P Inday, yung mga binabato nilang accusations na wala namang pruweba. 'Di ba? Talagang grabe. Ang inaatake talaga nila ngayon si V P Inday, which is si V P Inday Sara nagkakasakit na nga, no? At saka si President B B M, silang <laughs> dalawa actually, di ba, kamakailan lang ay, di ba, nagkakasakit na nga sa kakatrabaho. Tapos itong mga antay, walang ibang ginagawa kundi nanghihila pababa, nang babatikos at naninira. Di ba? Kaya ako, tinitingnan ko talaga ngayon kung sino yung mga kongresista, sino yung mga senador na patuloy na sumusuporta kay V P Inday Sara. Kasi deserve din nilang suportahan. Di ba? Same sa pagsuporta nila sa ating Vice President.